Mariing itinanggi ni Dominic Roque ang kumakalat na haka-hakang nililigawan niya si Kathryn Bernardo. Sina Dominic at Kathryn ay parehas ngayong single matapos nilang makipag-break sa kanika-nilang dating karelasyon na sina Bea Alonzo at Daniel Padilla. Ang haka-hakang panliligaw ni Dominic kay Kathryn ay nagsimula nang mapansin ng netizens ang madalas na pagkikita at pagsasama ng dalawa kamakailan. Kabilang dito ang pagsasama nilang mag-workout at magpa-facial treatment sa isang derma clinic. Dahil dito, isang entertainment page sa Facebook ang inilathala ang posible raw na relasyon ng dalawa. Dominic Roque, nanliligaw nga ba kay Kathryn Bernardo? Caption ng entertainment page sa kanilang Facebook post nitong Martes, June twenty-five, twenty twenty-four. Bagay na mabilis namang nakarating kay Dominic, agad niya itong nilinaw sa pamamagitan ng pagsasabing hindi totoong nililigawan niya si Kathryn. Sa comment section ng nasabing Facebook ay nag-iwan ng komento ang aktor para pabulaanan ang kumakalat na balita tungkol sa tunay na relasyon nila ng dating nobya ni Daniel. Komento ni Dominic, kapatid ko po yan, brothers. Hindi lingid sa kaalaman ng iba na malapit na magkaibigan sina Dominic at Kathryn, nasa iisang barkadahan sila noon na kung tawagin ay Nguya Squad, kasama ang ex-boyfriend ni Kathryn na si Daniel at iba pa nilang celebrity friends na sina Patrick Sugui, Marco Gumabao, Joe Vargas, Alora Sasam, at Joshua Garcia.